Eh, tinatamad ako manood eh.
Lalo tayo dalawang sunod. Anong kaso natin, boss?
Ito po, yung dati, meron akong ganito. Ayan. May MRI din ako.
MRI, open cervical spine in multiplanar views without contrast.
May ano din, tawag ko, rambutan. Paborito niya yun.
Injection reveal.
No, nagmanok ano.
Straightening of cervical lordosis suggesting muscle function. Multi-level spondylosis, degenerative change, this are seen in from C3 through C7 with reduced disc signal additionally multiple. Insignificant central disc bulge, posterior disc relaxation are seen in C3 through to C7.
Sa Qatar pa yan eh. Yung MRI na yan. Dati pa.
Okay po.
Meron pa kasing gumagapang dito, hindi siya nawawala. Ganon din sa anak ko, same kami na nangangalay.
Central ano to sa inyo, sir eh. Kaya direct to the brain eh. Umaabot dito sa nerve dito sa taas.
Oo, oo. Parang ano,
C3 to C, dapat nga yan. Mararamdaman mo yan pag C1, C2 lang eh.
ah,
Pero sa'yo, C3, C4, C5, C6, 7.
itong balikat.
Oo, ano hinahanap ko dito?
Uric acid.
Hati kayo.
Eh, nagkaroon ako ng hypertension na eh. Pagkatapos yun, nagkaroon na eh.
Sir, medyo mataas tong mga uric mo.
Hindi, dati na yan. Dati.
Dati na to.
Oo.
Ngayon, eh, ano ka na? Kailan ba to?
Oo.
2000?
Oo, 2000 ano pa yan. Nasa Qatar pa ako. Ayan yung history ko.
Ah, 2018 pa to eh.
Oo, yan yung history ko dati. Yung MRI din na yan. Pero ngayon, meron pa rin siya, hindi siya nawawala.
Limang piraso naman eh.
Nabawasan siya kasi nag-therapy ako eh.
Acidic.
Hindi yan ang dito.
Dati doon.
Acidic din kayo noon.
Mm. Tapos
Malaking factor din kasi yung mga ganito eh.
Apat lang, uy, maghati pa siya.
Tama rin din alam mo. Nasaan yung ngayon? Yung
wala, hindi na ako nagpa-check up nung simula nung umuwi ako ng 2020.
Ibabaw lang pala yung lansones.
simula, ito na yung pinakalas.
Yan last
Siya natin, rambutan na.
Paano natin malalaman kung bumaba yung uric mo?
Ayan na lang. Yung lansones siya nasa tangkay lang.
Bumaba yung pagka-acidic mo?
Wala naman ako, nagme-maintain na ako ng ano eh, ng amlodipine eh. Nagpa-check up ako dito dati sa Pilipinas.
Ito, sir, tandaan mo ha. Huwag kayong mag-focus sa ano. May mga marami ng doktor na nagba-vlog na nakakasama yung mga maintenance.
Ah,
Tandaan yan.
ah,
Sila na rin mismo hindi ko na babanggitin yung ibang pangalan, pero may mga doktor na marami na puro vlogger na ngayon, halos lahat na vlogger.
mm. Oo nga eh. Oo, narinig ko na nga.
Sila na rin nagdi-discuss na ano, ito palang ganito, maintenance na ganito, makakasama pala sa atin.
Oo.
Mas maganda, regular na ehersisyo.
Mm.
Kahit di magtatatakbo, papawis lang.
Nagulat nga ako dati. Nagba-basketball ako noon. Nagulat lang ako bakit tumaas ng 140 over 96.
Pag-uwi ko, pinabalik ulit ako, ganun ulit yung BP ko. Maintenance na ako.
140 over 96.
Oo.
Kasi yung over mo, 140 okay lang yun eh.
Mataas na yung over ko.
Pero yung over kasi, yun yung lapot na ng dugo.
Yun yung pinaka-major eh. Mm.
Tapos, kasi patong-patong na yan eh. Patong-patong na yan. Pagka maano na yung dugo mo, tamaan ka na ng uric. Kasi, hindi na nasasala ng ano eh. Atay mo yung ano eh. Pagka, dapat ang kinikreate ng liver natin yung amino acid. Ang kinikreate niya, pagka may sira yung ano natin, liver, yun na yung uric acid.
Mm. Dapat pala magpa-test din ako.
Imbis na dapat amino acid. Ito kasi 2018 pa to.
Oo.
May mga test siya rito na matataas yung ano.
Oo.
Ngayon, sumasakit ba yung mga joint-joint mo? May mga naging bukol?
Hindi naman, ngalay lang, purong ngalay, wala naman siyang bukol.
Puro ngalay.
Eto,
Yun kasi ang indikasyon na mataas yung uric mo eh.
yung
Nakakita ka na ba nun? Mga bukol-bukol dito.
ay wala naman, hindi naman.
Sa siko.
Hindi ko naman wala naman.
Tapos, kahit nakahiga ka na maayos, malambot yung higa mo. <laughs> Mararamdaman mo may kumikirot-kirot sa mga joint-joint mo.
Paggising ko, minsan ngalay lang, pag pangit yung ano.
Ngalay-ngalay. Okay.
Tapos galing din akong injury dito, tapilok, ang taas ng talon ko. Ganun eh.
Kung ganun. Sige, upo ka rito. Bigyan mo sila ron, eh. Mga bata nyo. Mga kaibigan nyo.
Yung anak ko rin, parehas kami gumaganon. Napapaganon ako eh, gumaganon ako minsan. No? Hindi na ako control.
Hindi mo na control, pumipitik ng ganun.
Oo, pero yung sa tagal mo nakaganyan, tapos biglang mapapaganon ka naman, parang yeah, gaganyan, parang nakaka-relax.
Tapos,
Tapos ganyan ulit. Tapos pag ano, gaganon ka na naman. Kasi parang gusto mong i-stretch siya.
zombie natin para minangangawit dito mo.
Oo. Oo, may nangangawit. Kasi pag ganun yan dito eh.
Abot dito?
Oo. Ito, kaya sinusuklay ko to. Nagsusuklay ako.
Parang gusto mong bumaon yung suklay.
Oo. Parang ano, parang ma-relax lang siya.
Oo. Akin naman dati, pagka ano, may tama ako rito. Pag bigla akong lingon ng gano'n, mamimilipit yung dila ko, parang hinahatak.
Ah, hinahatak mo.
Ito, namamanhid-manhid to. Kaliwat kanan.
Oo, manhid. Kaya nagpapamasahe ako eh. Yung massage para matanggal yung mga lamig.
Okay yun, massage. Pero, pansamantagal lang yun.
Kaya nga eh, bumabalik din.
Kailangan talaga cracking. Kailangan talaga cracking, mattress talaga. May tama yung mga naiipit na ano. Kasi ito, ang tama mo, C3 to C7. Yun ang nakalagay dyan, yun ang naka-indicate dyan.
Oo, yun nga eh. Yun din sabi sa akin eh.
C1, C2, C3, C4, C5, C6, C7. Yan ang C7, itong boundary yan, yung may bukol.
Ayan yung boundary. Oo.
Yung boundary yan, ito, yan ang.
Nag-therapy ako, pero ang nangyari sa akin, hot compress lang.
Yun naman ang ano, basic na therapy.
Tsaka vibrate.
Yun ang marireceive mo talaga sa therapy.
Ay, yun talaga.
Yun naman talaga.
Buti nga sinagot ng kumpanya eh.
Relax lang. Pero marami ng method ngayon na makakatulong. Tulad niyan, di ba? Iba yan sa ano, sa kuryente.
Iba nga sa kuryente. Eh, papunta, pa ano pa naman kami Canada, pa-migrate kami.
Tayo.
Hello po.
Oh, malapit na. Malapit na ba kayo? Tayo, tayo, idol.
Ano, naghahanap pa ako ng lightweight na ano. O, tawag nito.
Tunog. Tagilid.
Oh, sige, sige.
Tagilid, idol, ha?
Ah,
Ah, sa gilid. Ganito ba?
Yan, sige.
sige, naman na siya.
Sige. Usog ka rito konti. Baka malaglag ka ron. Yan.
Yung sinend nyo din sa akin yun, dun sa ano, Malaruhan. Oo. Mm. Sige, thank you.
Usog ka konti rito, tol. Dito. Yan. Dapa ka. May, kunin mo kaya mo.
Oy,
Kasi pag diniretso namin sa school yan, ilan section dito? Isang section, 70 na kagad. Yung tatlong section, kulang pa. Eh, hanggang 20 <laughs> section natin. Ilan ba section dito, Roy?
Ang dami-dami.
Andun nata sa bahay. May. Ha? Kunin mo lang doon sa may ano.
Pinakasikip ko.
Pa-drive ka. Papaikutin ko na yun sila eh. Doon oh, sa ano. Oh, Roy, massage mo. 50 ron. Humihiwalay yung ano.
Baka makapal yung balat. Pag manipis yung balat, hindi
Hmm? Oo.
makapal. Ano ba yan?
Yeah, pagka
Durgo.
nahihiwalay nga yun, oh.
<laughs> Rambutan yung kinain.
Kaso
Bagong gupit si Pitts.
Oo.
Ay!
Relax lang. Inhale. Exhale. Diyan ka lang, ha.
Ang sarap na.
Pag di pa nagbago yun, ewan ko lang sa dami ng lumagatok dyan.
Ito ko pansinin mo anak ko gano'n ng gano'n. Papaano ko rin sana siya. Kasi iniisip namin pag pumunta na tapilok, ang tigas, hindi
Tapilok.
Yung tapilok sa
ko maganito. Hindi na
Kailan pa ba yan? Baka naman na...
No, ano to, May pa last year.
Oh, ayun nga. Naglaman na.
Naglaman na.
Sige, tingnan natin. Sumasakit pa ba siya? Magkaiba itsura ng paa mo.
Masakit pa eh. Oo. Masakit pa dinidi mo dito, masakit eh.
Hindi, tingnan mo. Sige, latag mo lang. Magkaiba itsura ng paa mo, tingnan mo dito.
Ang laki nga nito eh.
Malaki to, tapos maitim.
Oo, magang-maga to dati, sabi ng ano, ano dito.
Normal ba sa balat mo to, yung ganyan, ganyan maitim?
Hindi,
Dito hindi oh, maluwag, ano.
namaga to, tapos nangitim siya.
Kaya nga eh, hanggang nga maitim mo. Tingnan mo yung lining dito oh. Kung mapapansin mo, pag medyo malayo ang tingin, parang naipon yung dugo dito before.
Mm.
Sobrang maga niya ba dati?
Sobrang maga.
Oo, sarap ito eh.
Ang laki.
Hanggang hindi pa nakarecover eh, oh.
Sarap.
Kaya nga hirap ako maglaro, di ako makatalon.
Lapit mo rito, par. Lapit mo rito.
Di ako makatalon nung dati.
Naiiwasan yun.
Tingnan mo yung itsura ng paa niya.
Maliit pa.
Ang itim.
Binibigay malaki.
Magkaiba nga.
Iba.
Ayan, oh, tingnan mo yung lining dyan, oh.
Iba rin dito.
Dito, parang dito, namagaraw ng gusto to eh dati.
Namaga ng gusto.
Ito medyo maga. Parang dito medyo may ano pa rito eh.
Maga pa rin siya eh.
Mm.
Yan ang ano.
Kaumbok.
Isang taon mahigit na.
Lalaka ng taon pa to eh. Sige, ika ka. Tayo mo nga. Ah. Singawin natin. Pag ginanito ko, idol, tingnan mo ah. O yan.
Kaya na ko, kaya naman.
Walang pain.
Wala naman.
Pag ganito.
Ayan, meron.
Meron.
Ayan.
Dito.
Wala naman.
Pag ganito.
Wala naman.
Ito, meron.
Ayan.
Hindi pa talaga ayos.
Oo.
Dapat yan, pag dinan ko ng ganyan, the same din lang yan, oh.
Mm.
Kaya, ito pag... Oh.
1 year na, ano.
Mahigit 1 year na eh.
Tagal na.
Okay, relax lang, idol, ah. Laban, Pilipinas. <laughs>
Isang game pa.
Ah. Isang game na lang?
Hindi,
Sana lang.
Isa.
isa na lang.
Ngayon, mamaya.
Mamaya.
Sa ano?
Laglag na sila.
Eh, kahit manalo, di.
Sa arena?
Olympics na lang sana pag-asa kung matambakan nila.
Sa arena yun. Yung laban, arena.
Hindi ko alam kung saan yun.
Ano kalaban nila?
Italy.
Naku, isa rin malakas din yun.
Lakas.
<laughs> Pag natalo sila, wala na.
Wala na. Wala na tayo.
Pero pag nanalo,
May pag-asa pa. Basta matambakan nila ng 12 pataas. Yung Italy.
ay, kuting.
Tapos matalo Angola.
Mahirap din talunin ang Angola. Lalaki rin pala.
Ang laki, parang mga construction eh. Ang bibilis eh.
Yung maliit, napakatulin. 5'5 ba yun? 5'6?
Ay, puro, puro puso na lang eh.
Kailangan may score. Tumutukod ba't na huli? Pang first, second, third.
Laging ano, laging huli.
Balikat na balikat, pero pagdating sa huli, yun na eh.
Walang finisher.
Di ba palagi all, lamang isa, lamang dalawa, all.
Ah, wala. Ah, nakatambak sila ng
Nakakatambak din sila ng malaki.
Nung unang-una, first quarter.
malalaki eh. Una eh.
Pagdating ng second quarter,
Kasi hinabol din. Grabe.
Paano ka nanonood?
nabasa na eh. Sa cellphone, mga live doon.
Yung mga live na may GCash pa. <laughs>
May number pa yun.
Eh na eh, puro nga.
Paborito nila yun eh.
Di, may impluwensya kasi yun eh.
Ang impluwensya kasi. Hindi yata magulang nun eh.
Bong Ravena ang ano, tatay nun.
Oo. Grabe.
Ay,
Meron pa konti.
Konti.
Oo.
Hindi na katulad na kanina na tatayo ka na.
Oo.
Ito idol, baka pahinga mo na lang to kasi wala na yung ano eh.
Ah,
Hindi na yung sobrang ano eh. Oh.
hindi na masyado. Kanina umaangat-angat pa ako eh. Kaya pag naglalaro ako, mabagal na lang takbo ko eh.
Check mo nga. Check mo. Stop mo.
Ayun, dati pag ginaganyan ko, hindi ko maganyan to eh.
Ayan, mas malalim na nga.
Oo, mas malalim na siya, pantay na oh.
Kanina ba sabi mo matigas?
Oo, ang tigas. Ang tigas.
O yan.
Saka pag gumagalaw
Kasalanan mo yan. Pumunta-punta ka rito eh.
Ito matigas na, matigas na pag
Tsaka hindi siya madagta.
na ano na siya.
No?
Nag-lose na.
Pangit yung madagta eh, malagkit sa kamay.
Nag-loose na siya ng konti pero may natitira pang konti. Ito kasi naiuupi ko eh. Ito hindi eh. Hindi na eh.
Hindi ka.
Naglalaway.
Hindi naman, hindi kayang ano yan.
Tumigas na.
Hindi kayang yung isahan.
Oo, tumigas, nagkalaman na siya.
Hindi kaya.
Ah, onti-onti.
Ano siguro? Oo, gaganon-ganon yun.
Oh, nung minasahe din ako dati, nung nagpamasahe ako, nag-unti-unti siya.
Gaganon-ganon yun.
Kasi nagpapamasahe ako eh. Dati walang mga ugat na lumalabas dito.
Tignan mo ngayon yung ugat mo.
Oo, nakahinga eh. Lumabas ngayon.
Sumingaw.
<laughs> Lumabas.
Kahit nakahang oh.
Mm.
Boom.
Ah, lumambot eh.
Mambot.
Mm.
Okay? Ito, check mo ngayon yung ano mo.
Ito medyo relax, relax, nakarelax eh. Ito nawala. Dati may tumutunog dito eh.
Ngayon, nawala?
Wala. Pag ginaganyan ko, gumaganon eh.
Ngayon.
Ngayon wala. Wala na.
Laban, Pilipinas.
Maano pa.
Sana lang, sana manalo tayo.
<laughs> Thank you. Nananalo tayo niyan.
Okay?